Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa lugar po ni Jessica. Yan, ngayon lang po ako nakabalik. Gawa po ng pinuntahan ko po, inanap ko po yung ano, nagtitinda po ng ano, ang pako kahapon. Napakalayo po ng lugar. Buti na lang po natagpuan ko. Yan, ito naman po, binisita ko po ulit si yung bahay po nila Jessica. Ito na po yung dati pong bahay nila. Si, pinalis na po sila dito. Tapos po, ang sabi ko po sa kanila ay maghintay-hintay lang po ng ano na magkaroon po ako ng pambili ng kahit po ano, plywood. Yan, nandito po si Jessica. Yan, estimatein ko po yung ano, yung kung ilang ano, plywood po yung bibilin. Kasama ko po yung yung, mag, yung magawa. Oh. Ito po, mga bata pa po ito pero magaling na ito sa ano, pagpapanday. Mapapa-estimate ko dito. Ito yan ang pangalan mo?
Daniel po.
Si Daniel Padilla. Tapos ito si si Gabriel.
Gabriel.
Mga pang-artistang pangalan. Mm. Good morning.
Morning po.
Kumusta? Jessica.
Po.
Kasama ko yung ano, yung yung papa-estimate ko yung kung ilang plywood ang magagamit dito sa inyo. Yung ano pala, kinabit na niyo yung mga lumang yero.
Iyo po.
Mm. Kumusta Jessica? Saan ka natulog kagabi?
Dito po.
Ah, dito, natulog ka na dito kagabi kahit walang harang.
Mayo po.
Un
Leman. Tapos si ate po, tapos si Totoy po ako.
mm. Mm.
Pasensya ka na, ngayon nakabalik. Hinanap ko kasi yung isang tinulungan ko mga bata.
Iyo po.
Yung nagtitinda baga ng ano, ng ano ito? Pako. Oh. Ako na mabuhat.
Kaya ko po.
Ibig sabihin, pati pagsampay, ikaw din nagsasampay.
Nagbanaw po ako po. Tapos ako po nagsampay.
Ibig sabihin, natapos ka pa ng maglaba.
Iyo po.
Kaninong mga damit yan?
Mga bayaw ko po, tas ate ko po.
Hmm. Pati ikaw pinapalaban nila.
Kaya man.
Iinutusan ka o kusa mo lang?
Kusa ko lang po.
Grabe, napakasipag ni Jessica. Jessica, na ako mag maglalagay nito, oh, magdudumi oh.
Iyo po.
Hmm, dumi na lang. Ilagay ko na ito doon.
Sige na po.
Nandito po sila nag, ano, yung balon. Ay, ito po yung ano nila. Pansamantala pong igaan. Ay, grabe po ang ano. Kung mayroon lang po talaga ako. Nagka-emergency po kasi ako mga kalingap, mga kabente. Kaya yung pong mga tinutulungan ko po halos hindi ko ma mabigyan po ng suporta lahat po ng pangangailangan nila. Nagpunta po ako dito para estimate po yung yung materyales kahit po pang ano lang po, dingding, para at least safe po sila. Safe po sila dito.
Jessica, kumain ka ng tanghalian.
Yeah. Ay, day pa po.
Ay, agahan pala.
Day pa po.
Mag alas nuwebe na ng umaga. Kumain ka muna bago ka magtrabaho. Mamaya mag-collapse ka dyan.
Day po, nagkain po ako ng umaga po.
Mm.
Busog pa man po.
Mm. Anong gulay yan, Jessica?
Sitaw po.
Sitaw. Pampahaba daw yan ng buhay. Tama, Jessica?
Ah, iya po. Iya po.
Nakakaawa din po yung sitwasyon nila. Na saan saan po sila na nagtitira. Tapos ito, dito sa kabila, pinalis sila. Napakasipag nito ni Jessica. Kung hindi lang po ako nagkaroon ng emergency na, na, na bigyan ko na din po ito ng ano. Tapos nagkataon po na nag-emergency po.
Jessica, ito yung gaan mo?
Iyo po, dyan po ako na.
Ba't may harang ito?
Kay may baby po dito eh.
Ah, may baby. Akala ko harang mo ito.
Hindi po.
Dito ka kinukulong.
Hindi po. Si John Francis po ang mga ano po dyan.
Mm, John Francis, yung maliit na bata.
Iyo po.
Yung makulit.
Iyo po, makulit.
Yung makulit na pamangkin mo.
Iyo po, baka kaya mahulog.
Mm. Jessica, itong lupa na ito hindi sa inyo, ano? Kaya sabi ni ate mo, kahit plywood lang daw, okay na ano.
Hindi po ini sa amin. Okay na po.
Ang, ang importante daw, may matitiran kayo, ano.
Iyo po.
Kasi sayang kung ano, kung hollow blocks, papa hollow blocks, ano.
Ang, ang ano man lang po ay ni simento ano sa ano, salog.
Ha? Ah, semento, gusto, maano tayo ng semento, gusto mong semento?
Iyo po, yan lang pong ano lang.
Oh. Sige, unti-unti na.
Kasi malalabo yan daw po.
Mapuputikan. Oh, sige. Unahin muna natin yung ano, yung pangita, yung mga panabi.
Iyo po.
Plywood muna. Tapos pag okay na yung plywood, tapos isunod natin yung flooring.
Opo.
Oo. Baka may mga magtulong na mga sponsor sa atin doon sa mga ano, sa, sa mga kaibigan natin na nanonood. Yan po mga kalingap, mga kabinte. Sa mga nais pong tumulong kay Jessica, kahit po pang ang dagdag lang po, pang bili po ng semento. Yan. Nilalagay ko po yung GCash ko po sa comment section. Ayan, pagpasensyahan nyo na po mga kalingap kasi nagkaroon po ako ng emergency, halos eight months po na yun po yung patuloy po yung pagaling ng nanay ko. And kailangan ko din po ng suportahan siya. <clears throat> Sa kabila po ng pinagdadaanan ko, tuloy-tuloy din po yung ano, pagbibigay ko ng kahit kunting tulong po doon sa mga na-vlog ko po nung nakaraan, binibisita ko po para ma-monitor ko din po yung kalagayan nila. And naghingi po ako ng pasensya sa inyo kung hindi ko po natulungan agad yung ano, yung katulad nito nila Jessica. Napaka ano, nakaka, nakakabilib kasi kahit na ganito po yung sitwasyon niya, na ginagawa niya yung mga ano ginagawa ng normal na tao. Mm, si Jessica parang kompleto kasi nakapagluto, nakakapaglaba. Yan, yung iba po na ano po kompleto pero siya tinatamad pa sila. Oh. Ito si Jessica hindi nawawala ng pag-asa. Jessica, ano yung nagiging ano motivation mo? Napakasipag mo saka ang tatag mo.
Ah, kailangan po mag mag magtiyaga, mag maglinis po.
Makatulong ko sa mga kapatid ko po.
Hmm. Ba't naawa ka sa kanila?
Iyo po.
Kaya mo, Jessica, ang darating yung panahon na matupad mo yung pangarap mo. Saka, ano, makabilib ka hanggang ngayon, nag-aaral ka pa din. Tuloy-tuloy mo lang yan, ha.
Iyo po.
Oh, sana matupad mo yung pangarap mo. Sabi mo, gusto mo maging teacher.
Hindi po.
Ay, ay hindi. Anong, anong gusto mo pag, ano, sa opisina?
Para luto po.
Ha?
Para luto po.
Ay, chef. Hmm. Ayos yan. Nasaan pala si ate mo?
Ay, yan po sa center po, tama pa. Timbang daw po kay Tutoy po.
Ha, mapatimbang. Tapos ikaw yung iniwan dito.
Opo, iwan po.
Huwag kang papatuloy ng pawis.
Sige po.
Hmm. Sabi pati natin mo, na ay matay ka daw pati pag sobrang pagod.
Basa po yan. Hindi man po.
Hmm.
Pag di po nakain po.
Ano, ma malabas ka na yun. Gusto mong karga?
Hindi na po. Kaya ko naman po.
Kakargahin kita.
Dito man lang po ako sabi.
Hmm. Grabe, ang galing.
Ang kinain ko pa kanina po ay ano, sinangag po.
Hmm.
Nagluto po ako kanina.
Nagluto kanina.
Umaga.
Hindi na din kayo nagluluto.
Iyo po.
Basta Jessica, um, ano, mabili muna ako ng ano, materialis.
Sige na po.
Mm. Sinama ko yung ano ko dito.
Iyo po.
Yung, yung tauhan.
Hmm. Oops.
Magpahinga ka muna.
Iyo po.
Magpahinga ka muna, Jessica.
Na nabuboring po kaya ako pag may ginagawa.
Mm. Jessica, tulungan kita.
Sige na po.
Saan nilalagay ang ano? Oh, hindi. Meron po talaga mga kalingap yung may asawa. Ikaw, Jessica, mag-asawa ka agad ay.
Hindi man po.
Ha?
Wala pa man po mga asawa. Nag-aaral pa po.
Jessica ka na.
Ito ba yung ate? Ay, saan? Yung ibang na banyo, dito na.
Jessica,
Salamat po.
may lalaban pa ba tayo?
Wala na po.
Ha?
Wala na po.
Ma-apply na lang ako sa'yo para laba.
<laughs>
<laughs> Jessica, yan po mga kabente, mga kalingap, naisampay na po namin yung mga nilaban ni Jessica. Grabe, nakakapagod din pala, Jessica.
Ayun po. <laughs>
Kaya huwag ka muna mag-aasawa ha.
Hindi na po.
Happy. Paano pag may baby ka na? Maglalaba ka na, mag-aalaga ka pa.
Kaya po yan. Kaya man po.
Mm. Jessica, lagi kang mag-iingat ha. O, huwag kang mawalan lagi ng pag-asa. Baka nawawalan ka na ng pag-asa.
Hindi man po.
Ng pag-asa ay nasa bagasbas.
<laughs>
Yan na, uh, yan ako na bibilib sa'yo, Jessica, sa kabila ng yung kalagayan mo. Kahit alam ko na nahirapan ka, pero patuloy ka pa rin lumalaban.
Ayun.
Yan, sinasabayan mo kung ano yung nagagawa ng normal. Masigit pa yung nagagawa mo. Sige Jessica, maano muna ako. Mapunta muna ako dun sa bilihan ng ng ano ng kukulamber. Mabili muna ako ng kukulamber.
Ayun.
Ha?
Opo.
Oo.
Sige po, salamat.
Marami pala nang ginagawa mo. Ano ito, araw-araw ganito?
Iyo po.
May, grabe, para kang may sampung anak.
<laughs>
<laughs> Tapos mabili na din akong bigas mamaya, ano?
Iyo po.
Mm. Unti-unti natin yung ano, yung materialis dito sa bahay nyo. O, bilhin ko muna yung, yung sa mga panabi. Tapos susunod na natin yung flooring. Basta kung anong makayanan ng ano, malay mo may mag-sponsor, may magbigay ng paabot ng kunting tulong. Kahit isang semento, pag marami ang nagbigay, mabubuo din natin yung bahay ninyo, ano.
Iyo po.
Mm.
Salamat talaga po.
Mm. Magpalit ka na ng damit. Gusto mo bihisan kita?
Hindi po. Ayoko po.
<laughs>
<laughs> Makarigis pa po ako.
Oh, gusto mo paligawan kita?
Hindi po, ako na lang po. Kaya ko man po.
Mm, sige. Mapunta muna kami ha.
Sige na po.
Oh, nagano lang, estimate lang muna kami ng materialis na bibilin.
Salamat. Iyo po.
Mm, sige.
Salamat po.
Sige, sige. Yan po mga kalingap, mga kabente. Si Jessica, naabutan ko po na naglalaba. Grabe po yung ginagawa niya sa araw-araw. Hindi lang siya mabakante. Kung ano, napakasipag din pati. Marami pong tanim ng mga gulayin. Po, mapapaya, kamuting kahoy. Kami, mabili muna po ako ng materialis dito sa bahay po ni Jessica. Unti-untiin ko po ito na matapos po itong bahay nila. At least kahit po paano. At di po maganda. Importante po ay may maayos po silang tultulugan. At di po ganito na nagbasan po yung ano yung bahay nila. Napakadelikado din pag may malakas ang ulan. Delikado din po sa ahas.
Yan po mga kabente, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat din po sa suporta ninyo kala Kuya Val, Kalingap Rab at kay Ate EDNA Vlog. Huwag po sana kayong magsawa na manood sa aming mga videos dahil po sa pagpapanood po ninyo at hindi pag-skip ng ads, marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po, Mister Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat. Yan po, naliligo na si Jessica. Jessica, mapunta na ako ha.
Sige na po.
O sige. Maligo. Dito ka na mag-ano. Dito ka na magbuntog. Isang buruntugan lang.
Hindi po. Wala lang.
Ano, gusto mo paliguan kita?
Ayoko po.
Bubuhusan tubig. Bye-bye.
Bye-bye po.